Grota na kayo.
Hindi naman kami magsasama.
Ayan mga guys, nandito kaming lahat. Ayan si Boss Toto. Ayan si Boss Toto, shout out sa'yo, Toto. Buhay ka pa pala. <laughs> Ayan. Ayan si Boss Jeff. Ayan si brother. Brother. Brother Fernan. Magandang araw po. <laughs> Ayan si Boss Pido. Ayan mga guys. Oh, ayan si Buboy. Nakadali ng kwintas si Buboy. <laughs> Ayan mga guys. Ito yung motor ni Boss Toto. Ito yung motor ko, walang karga. Ito yung motor ni Boss Jeff. Ito po yung budol-budol kung makikita nyo ha. Tandaan yung motor niya mga guys. Oh, may alarm. Ayan oh. Oh, ayan.
May tali.
May tali. Oh, may alarm pa siya. Ayun oh, may alambre. <laughs> Huwag niyong paparahin to. Budol-budol to guys. Ito kay brother. Brother Fernan. <laughs> Ito kay Boss Pido. Ang hayop na yan, parang hindi nababawasan. Oh. Papunta po kami ngayon ng mga guys, saan ba tayo pupunta pre?
Saguday tayo, pre.
Ay, Saguday lang, Saguday lang. Quirino Province, Saguday. Ayan.
Oh?
Oh.
Ganito, oh. Kaya ganito?
Ayan.
Yung kapwa, sabi, pero mahal naman kita, mahalin kitang suntok.
Oh, yan.
Ano?
Okay, mga guys.
Ito na lang kukunin ko, hindi na ako kukunin ng buligan. Atin ang